Hello mga kamukbang, so panibagong vlog natin. Panibagong vlog ni Kamukbang. So andito tayo mga kamukbang sa may Barangay Tambo. Dahil request nung isa nating mga subscriber dito. Ayan yung idol natin dito.
Idol.
Ayan, yan yung idol natin dito mga kamukbang. So nag-request siya na magbabalat daw ako ng buko gamit ang ngipin. So pagbibigyan natin, siyempre dito tayo nakatira, kabarangay natin to. Pagbibigyan natin. No? Shout out ka muna, idol. Ayan, yan yung nag-request mga kamukbang. Itong idol ko. Ayan yung mga taga rito. So let's go mga kamukbang. Yung pagbabalat ng buko, tara, let's go. Dito tayo mga kamukbang. Dito tayo sa bilihan ng buko mga kamukbang. Ayan si idol. Idol dito sa Barangay Tambo. Ito yung idol natin dito nagtitinda ng buko. Ayan, kaway ka muna idol sa ating mga viewers. So ayan mga kamukbang, kasi gusto niyang makita talaga na paano ko babalatan yung buko gamit ang ngipin. Ha? Ayan, shoutout po na sa Barangay Tambo. Ayan, mga taga Barangay Tambo, shoutout po sa inyong lahat guys. Ayan, dito tayo ngayon sa bilihan ng buko. Ayan. Kasi gusto makita ni Idol yung isa nating subscriber, gusto niyang makita paano ko babalatan ang buko na ito. Kaya maraming salamat sa lahat ng ating mga subscriber dyan, mga silent supporter ko. Salamat sa inyong lahat guys, sa inyong patuloy na support sa aking channel. So ito yung panibagong vlog ni Kamukbang. So anong hinintay natin? Huwag natin patatagalin. Let's go! Kamukbang. Ayan yung babalatan ni Kamukbang na buko. Kasi gusto niya makita. Ayan, pagpaalala sa mga bata, huwag niyo gayahin ito mga bata. Mga magulang dyan, huwag sabihin niyo mga anak nila, huwag lang gayahin ito. Ito ay ginagawa ni Mukbangers lang. So anong ginagawa natin? Huwag natin patagalin.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Dapat yung green eh. Baka malambot na yan. No, kaya hindi na.
Huwag kang suntukin ko utak mo! Tumigil ka!
Okay ito, okay ito. Ito kuya, kaya mo katin?
Ayun to, ayan.
Gago, nabalatan niya.
Salamat mga idol. God bless everyone. Bye-bye.